You.
Vice, kumusta si President?
Si P R D, um, former President Duterte, uh, he is okay.
Yeah.
Uh, uh, lately, uh, most of the time, katong sa pagbisita nako, he was uh, always in a good mood. There was only once na dili siya in a good mood and wala na lang pud ko nangutana kung ano uh, na bad mood siya. And uh, he was um, truly very happy tong noong na tinawagan siya ng kanyang lawyer at ibinalita sa kanya na nanalo siya sa Supreme Court case. Kasi isa siya sa mga lawyers ko doon na sa Supreme Court at uh, binalita sa kanya na sinabi niya uh, sa kanyang lawyer na mag-relax daw siya for one day. Uh, hindi niya daw, uh, hindi daw siya mag-meetings at uh, hindi siya mag-physical therapy dahil uh, gusto niya daw i-enjoy yung moment na nanalo uh, yung kaso sa Supreme Court.
Ah, how about yung pagbabawal kay Miss Honeylet, um, V P na maka-visit daw sa I C C?
Uh, ang alam ko lang ay uh, merong order uh, galing sa I C C na ipinagbabawal, eh, kinancel. Merong order na kinancel lahat ng kanyang uh, pagbisita. Hindi ko alam kung ano ang rason dahil hindi pinakita sa amin yung papel kung ano yung rason ng pagbabawal ng pagbisita ni uh, Miss Honeylet Avanceña.
Okay.